Ganun.
Bakit?
Ginising pa ako ng alas 7.
Hindi, paano ini-imagine mo?
Yung biyahe namin sa ano nun, sa Norzagaray, tsaka sa ano, Angat.
Hmm. Oo.
Ini-imagine ko ba?
Oo nga ba? Bakit nga?
Kasi nung tumakbo ng 500 yung motor, sinapak ko ng 80.
Oo. Oo.
Sabi ni, <laughs> natataranta si ano, si Jane.
<laughs> Kulang nga ka naman.
Danda lang, danda lang.
Eh, para ka naman kasi, ano, pag oras na nag, oh, mga, mm.
Kaya nga, kumapit nga sa akin dito. Nung una sa parilla lang, dito lang ako pala. Nagtakbo ko ng 80, <laughs> direkta tumama ko sa akin dito.
Ano, andyan sa may ano,
Libre, tumuli kami ng ano.
inaano na yung balikat, inaano na yung balikat mo.
Oo, ganun.
Para ka namang, ano, parang ganun-ganun yung nung umakas ako dati sa'yo eh. Kulang na lang eh, batukan kita ng batukan eh. Ang buhay niya.
Sabi ko, huwag ka ako ni Mel. Pati tuloy na tuloy si... Ano, nangangawa tuloy ka ako sa'yo.
Mm. Mm.
Sabi ko, relax ka lang ha. Kapag ako nagmamaneho, relax ka lang.
Oh.
Sagot kita. Wala.
<laughs> Sagot kita. Sagot.
Takbo puta.
Eh, kahit nga.
Diretso ko ng ano, Bustos.
Oh.
Hanggang doon sa ano, Plaridel.
Mm.
Yung kadiretso yung pa magmula ka ng ano, hanggang Bustos.
Oh. Wala, hindi, pero nararamdaman mo yung kapit sa'yo, gano'n.
Oo.
Hindi, paano nga yung kapit sa'yo? Hindi naman din, ano.
Building namin o ginagawa. Abang mo ano,
Mm. <laughs> Ay, God bless, God bless. <laughs> Numidi.
maybe. Yung, ano na yun, ano, tiga Northville yun, ah.
<laughs> No.
Di ba?
Yung ano.
Yung nilabing kanina.
Oo.
Parang nakikita ko na dati dito yun.
Mm.
Ano kakagini.
Oh. Hindi.
Nung una kasi hindi kami pwedeng rumatrot eh.
Oh, hindi, pero may pag-asa pang may ano uli kayo. Kung saan, magpapanibagong alis uli kayo.
Eh, pag sinabi niya, kasi wala pa kasi ORCR eh.
Ah.
Hindi namin maabot na ng malayo.
Ayun, ayun.
Hindi namin ma-breaking ng malayo.
Kasi para pag oras na ano yun, no, pag nasita, oo.
Na-checkpoint nga kami kahapon eh. Na-checkpoint nga kami sa ano, pag-awan ng Guiguinto eh.
Mm.
Eh, pinangunahan ko na yung pulis. Sabi ko, sir, eh, wala po ano to, ORCR.
Mm.
Authorization lang ang galing sa kumpanya yung dala namin. Ah, ganun ba?
Ayun, para ma-break in lang.
Oo. Pinakita na yung authorization.
Mm.
Tapos pinakita ko, kinuha niya sa akin lisensya ko.
Mm.
Sino ba yung Jimmy Salas? Ah, ako, sir. O, patingin nga ng ID mo.
Pinakita naman din.
Lisensya rin, oh, lisensya.
Oo. Mm.
Pinakita. Ano, bago pala yung ano niya? Oo, sir, ba?
Oo, break in, break in.
Breaking lang.
Oo.
Sabi ng pulis, ano ba, magandang manak mo?
Oo. Oo.
Maganda ko, sir. Swabe-swabe manak mo.
Mm. Mm. Eh, ano bang motor ba yun? Ah, dyan. Ah, dyan na lang. Ah, dyan na lang.
Diyan lang sa gilid, diyan lang sa gilid.
Kaya, dyan lang, dyan lang. Oo, dyan lang.
Diyan lang sa gilid.
Oo, dalawa mamaya, kukuhain din yan mamaya.
Ilang sako ba yan?
Oo, 10 piraso lang yata, ro.
Diyan lang sa gilid. Nilayo pa.
Oo, yan, dyan na lang, dyan na lang.
Nilayo pa.
Oo.
Dapat din na nilayo.
Ayun nga. Ah, medyo, ano.
Ay, basta mukhang galing sa kanal yun. Ano?
Ay, oo, baka nag-ano sila.
Sayang din yan, pandagdag din.
Ay, nako.
Pandagdag din yan.
Pandagdag ng, oo, nung pantambak namin.
Ano ba?
Kasi, natambak naman din eh.
Anak niya yun, ano?
Hmm.
Kamukha niya eh. Pangilan niya.
Hmm.
Pangilan niya.
Pangalawa yata yun.
Hindi, ilan ba anak niya?
Tatlo.
Dalawa na laki.
Dalawang lalaki sa babae.
Malalaki na. Buti hindi pa nag-aasawa yung mga yun.
Ito, graduate lang rin ng, ano, ng, sa, ano, school.
Buti hindi pa nag-aasawa.
Hindi nga eh.
Pagtrabaho muna. Pagtrabaho muna.